Welcome back to my channel, mga ka-Oblaks. So ngayon, naisipan kong mag-ihaw ng bangos. Isang bangos na malaki, mga ka-Oblaks. Kasi kasya lang naman, dalawa lang naman kami kakain. And then, bumili na rin ako ng talong, mga ka-Oblaks, 3 piraso. Gagawin ko siyang ensalada, mga ka-Oblaks. May sili. Bagay na bagay yan, mga ka-Oblaks. So ayan, i-prepare muna natin, mga ka-Oblaks. Ayan na nga, ayan na nga. Ayun. So nag-prepare na tayo ng pangpalaman ng bangos, mga ka-Oblaks, yung kamatis, sibuyas, bawang, luya, at pinaka-importante sa lahat, ang sili, mga ka-Oblaks. Kasi hindi masarap ang kain ko pag walang sili. So ayan na nga, <clears throat> minikos-mekos na natin to at ilalagay na natin dun sa bangos natin. And then, ayun oh. Mukhang masarap to, maraming sili, mga ka-Oblaks. Kasi ako kasi pag nagpe-prepare ng pagkain, di mawawala ang sili, mga ka-Oblaks. So mga ka-Oblaks, palambing naman kung bago ka sa channel ko, don't forget to subscribe my channel and pakiclick na rin ang bell button para updated kayo sa mga bagong videos, mga ka-Oblaks. So ayan na, ipasok na natin. Inopera natin yung bangos sa likod and then ipasok na natin yung mga palaman, mga ka-Oblaks. So ipapasok natin lahat to, sayang naman, di ba, mga ka-Oblaks? So yan. Punuin na natin ang punuin to. Kasi wala naman tayong paggagamitan dyan. Ay, magtitira tayo, mga ka-Oblaks, ng kaunting pangsangkap dyan. Kasi nga, isasama natin dun sa ensaladang talong na inihaw rin, mga ka-Oblaks. Kasi while nag-ihaw ako ng bangos, nag-ihaw na rin ako ng talong. Kasi yung talong, napakasarap niyan, mga ka-Oblaks, ni inihaw. Pag inihaw kasi yung talong, mga ka-Oblaks, iba yung ano, iba yung lasa talaga. Talagang malalasahan mo yung amoy usok. <laughs> Pero in fairness, mga ka-Oblaks, yung luto ng kahoy, unlike sa ano natin, sa, di ba gasol ang karamihan na ginagamit, mas masarap pa rin, mga ka-Oblaks, yung talagang ano, yung sa kahoy, mga ka-Oblaks. Pero hirap naman kasi dito sa bahay kung ano ko dito. Nag-ihaw nga lang ako dito, mga ka-Oblaks, dito sa likod namin. So ayan, punong-puno na. Pwede na to. Maya-maya isasalang na natin to. Yan. Usok. Yung ano natin, yung uling natin. <laughs> Ayun.
While nagpiprepare tayo ng uling mga koblaks. Yon, kalbo!
What?
Sarap mong batukan, kalbo!
What the fuck?
<laughs> Ayan na. So, nilagay na nga natin mga koblaks. Yan. Chill-chill lang pag nag-iihaw mga koblaks. Siniram ko lang itong mga koblaks na ihawan namin dyan sa harap namin. So, yan na. Ihaw-ihaw muna tayo ni Tito at ni Tita. Minikos-mikos yan. Pagkatapos ng binikos, may tornado. Shout out pala sa mga tropa ko dyan na sa OFW. Lahat ng OFW, shout out sa inyo. Ingat-ingat po tayo dyan. Kasi tipon-tipon tayo kasi may katapusang kontrata natin sa pagiging OFW. Unlike sa akin mga Koblaks, dati rin akong OFW sa South Korea mga Koblaks. So, may katapusan. Kahit gustuhin natin, may katapusan. May katapusan yung trabaho natin dyan. Kasi contractual lang naman tayo mga Koblaks. So, ayan, ilagay na natin tong talong. So, mga Koblaks, palambing naman, pakipalo naman yung FB page ko, Ed MHAR TV. And sama na rin niyo tong YouTube channel ko. Mga Koblaks, salamat sa lahat ng sumusuporta sa akin, mga Koblaks, na nanonood. Mga Koblaks, huwag niyong i-skip yung mga ads natin kasi doon tayo umaasa ng... Siyempre, kahit papaano mga Koblaks, talagang kasama yung ano ko dito na kumita man lang. Diba, mga Koblaks? Hindi yung iba plastikan, nag-i-enjoy kalokohan. Oo, nag-i-enjoy tayo, pero mas maganda pa rin mga Koblaks yung kikita tayo, diba? So, ayan na. Mukhang masarap to, ah. Mapaparami na naman ang kain ko nito. Oh, luto na siya. Pati yung hotdog. Ay, hotdog. Hindi, talong po. Hindi po hotdog. Ayun. Ang sarap niyan mga Koblaks. Babalatan lang natin. Tapos imimikos-mikos natin. Lagyan natin ng sibuyas, kalamansi. At saka nung konting, yung pinalaman ko doon, nagtira ko ng konti mga Koblaks. Ihahalo natin doon sa ensalada natin. Para magandang lasa mga Koblaks. Yun. Hindi ko nga alam mga Koblaks kung ang talong na yun ay may uod eh. Basta inihaw ko lang eh. Kasama na rin yan dyan. So, ayan. Mukhang masarap to ah. Kasi chill-chill lang pag-ihaw niyan para kako luto sa loob mga Koblaks. At di naman tayo nagmamadali.
Sa totoo lang mga kaoblaks, hindi yan dito sa bahay eh. Yan yan sa mga kapitbahay natin. Yun. Diyan kami nag-iihaw mga kaoblaks. Kasi kung dito, nako, maraming usok, bawal dito yan. So ayan na. Mukhang masarap ito mga kaoblaks. Yan na. Shout out pala sa mga kapwa ko content creator. Mga nagsisimula pa lang, nakatulad ko. Magtulungan tayo mga kaoblaks, walang aayaw. Walang aayaw hanggang di natin makukuha yung
What the fuck?
goal natin. Di ba? So ayan na mga kaoblaks. Oh, luto na to. Pwedeng pwede na to mga kaoblaks. Oh. Balatan na natin mga kaoblaks tong talong. Ayan na. Napakainit yan mga kaoblaks. Sakit sa kamay. Ayun na. Oh my God. Ang init-init pero mas maganda yan. Ganyan talaga. Yun, lalagyan natin ng maraming sibuyas yan mga kaoblaks. Oh yeah. Isa pa. Tatlong talong lang yan mga kaoblaks. Ako lang naman kakain yan. Hindi naman kumakain yung anak ko. Siguro titikman lang niya. So ayan na. Mukhang mapaparami na naman ang kain ko. Ito na yon mga kaoblaks. Hinalo-halo ko na at minikos-mikos ko na. Ayan na, titikman na ni kaoblaks nyo. Sarap nyan. Pati yung pag-video ko. Mali yung posisyon ng camera, kaya naging ganun. <laughs> Excited? So ayan na siya mga kaoblaks. Mayroon na tayong ensaladang talong. Mayroon tayong inihaw at mayroon tayong sausawan na toyo with kalamansi mga kaoblaks, di ba? So ayan na mga kaoblaks. Salamat sa panonood mga kaoblaks at sa pagsuporta sa channel ko mga kaoblaks. Huwag niyong kalimutan kung bago ka sa channel ko mga kaoblaks, don't forget to subscribe my channel. At ito si Kaoblaks nagsasabi, ingat palagi at kain ng marami para di kayo magutom. Bye-bye! Love you mama! See you next vlog mga kaoblaks. Bye-bye!